10 sikat na sakit sa bata tuwing tag-ulan. Pag-uusapan po natin yan. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-alaga kay baby, subscribe to our channel, Dr. PediaMom. Huwag na natin patagalin pa, ililist down ko lahat ng mga sikat na sakit tuwing tag-ulan at number 1 ay yung sore eyes. Napansin ko ngayong nakaraang linggo na dumadami yung mga cases ng sore eyes. Minsan sa mga bata, pagising nila, meron silang mapula sa isang mata pa lang, tapos kinabukasan, dalawa na yung kanilang sore eyes. Ang remedy dito, pinakauna nyo pwede gawin, warm compress. Yung anak ko, meron siyang ganito, kahit ayaw niya, talagang nilalock in ko siya, tapos meron ako face towel na nakababad sa lukewarm, tapos i-compress nyo lang po siya 5 to 10 minutes. Pero mas maganda 30 minutes, yun po yung advisable. Kinabukasan, mawawala na. Kailan niyo po siya dadalhin sa doktor? Kapag meron na kasamang lagnat, tapos talagang yung pagmumuta niya, hindi na niya ma-open yung eyes, sobra na yung kanyang pamamaga. Number 2 na common illness is yung diarrhea or yung pagkakaroon ng acute gastroenteritis. Ang symptoms po nito ay pagtatae 3 beses or higit pa sa isang araw, matubig or malambot, pero usually matubig kasi pag malambot baka may laman naman iyon at hindi lang siya pagtatae. Minsan may kasamang pagsusuka. Delikado po dito ay ang signs na dehydrated si baby. So kailangan nyo malaman ang mga senyales kung kailan dehydrated si baby. Meron po akong ginawang content about dyan at pwede nyo pong panoorin yon para malaman nyo kung dehydrated na ba si baby from the diarrhea. Number 3 na sakit is yung ubo o sipon or yung trangkaso. Kaya naman, advisable po talaga na magpa-flu vaccine ang baby kapag dumating na or available na ang flu vaccine. Usually, around March to April, nandyan na po ang mga bagong strain ng flu vaccine. Pag hindi naagapan ng ubo at sipon, pwede siyang mag-progress hanggang pneumonia. Ito po yung pang-apat nating common illness, yung pagkakaroon ng pulmonya. Kapag nagkaroon ng pulmonya si baby, hindi naman agad admit or hindi naman agad malala. Meron kasi mga pulmonya sa bata na pwede namang magamot sa bahay. Kapag nagkaroon kasi ng ubo at saka sipon si baby, pwede namang upper respiratory tract infection lamang ito. Pero kapag hindi nagamot agad at bumaba na po yung sipon niya sa likod, tapos meron na siya kasamang hingal, malalang lagnat, mahabang lagnat, matamlay, posible na meron ng pulmonya si baby. So, paano maiiwasan ang pagkakaroon ng pulmonya? Again, bakuna at pagkakaroon ng good health, good hygiene. Isama mo na rin ang sleep and yung mga kinakain ni baby. Dapat healthy.
Fifth common illness during rainy season is dengue. So magsisilabasan ng mga lamok dyan. Okay, dahil merong abrupt changes of the weather or abrupt changes in weather, magsisilabasan yung mga lamok dyan, tapos may dala-dala silang dengue virus. So ang mga simptomas ng dengue ay lagnat, pwedeng pagsakit ng ulo, pwedeng pagsakit ng tiyan, pagsusuka, tamlay, late na lumalabas ang mga rashes. At kapag lumabas na ang rashes, nasa recovery period na po tayo. So, paano iwasan ng dengue? Pwede magsuot si baby ng mga mahahabang pajama o kaya naman kung hindi maiwasan, pwede kayong gumamit ng mosquito repellent lotion or cream. Meron din tayong ibang product na dinidikit, parang citronella yata yon. Tapos, kailangan walang nakaimbak na tubig sa inyo. Yung mga kanal po ninyo, yung mga nasa gulong ninyo, or basta't walang nakaimbak na tubig. Kasi gusto ng mga mosquito ay stagnant water. Number 6 na may kinalaman sa tag-ulan kapag binabaha ay ang leptospirosis. No? From mild to severe ang sakit na ito. Nakukuha po ito sa ihi ng daga. Kapag lumusong si baby or kapag lumusong ang pasyente sa baha na contaminated ng ihi ng daga. Tapos yung daga, infected pala siya ng bakterya na tinatawag nating leptospiral. Bakterya po ito, kaya ang gamot dito ay antibiotics. Kapag merong history or exposure si baby sa baha, lumusob siya na meron siyang sugat, hindi po siya nakabotas. Pagkatapos, meron siyang lagnat, pananakit ng katawan, pananakit ng legs, or yung calf muscle, tapos pag paninilaw ng mata, emergency na po yun, go to the emergency room. Next common illness is typhoid fever. Ang sakit po na ito ay galing po sa bakterya na Salmonella typhi. Nakukuha po ito sa pagkain ng contaminated food tsaka water. Ang symptoms naman nito ay lagnat. Mahabang lagnat, tapos yung lagnat niya is step ladder. So pataas ng pataas yung kanyang lagnat. Noong unang araw, nasa 38 lang, tapos kinabukasan, nag-39, tapos hanggang sa mag-40. Naka-antibiotics niya, tapos marami nang ginawa, normal naman yung mga laboratory. Kapag na-confirm na may typhoid fever si baby, again, antibiotics lang naman ang sagot or ang management nito. Kaya lang dapat naka-admit si baby para ma-monitor. Ang ibang signs ng typhoid fever maliban sa lagnat, pwede siyang magkaroon ng rose spot rashes dun sa abdomen. Next sign na nakukuha din sa contaminated food is cholera. Meron pong bakuna sa cholera pero hindi po natin ina-advise sa lahat dahil yung iba naman low risk naman para makakuha ng cholera. Yung mga crowded or yung mga nakatira sa crowded area o kaya yung nakatira sa community, like yung nakatira sa mga military camps, tapos nasa daycare, o kung meron kayong history of travel, Posible na magkaroon ng kolera. Ang symptoms naman po nito is diarrhea. Hindi lang siya watery, para siyang rice water, yung pinaghugasan ng bigas. Ganun ang itsura ng diarrhea ng isang kolera. At sobra po ito nakaka-dehydrate. Next na common illness tuwing tagulan is hepatitis A. Again, nakukuha din ito sa pagkain ng contaminated food. Ang tinitira ng Hepa A, isa lang naman natin, is atay. So, one of the symptoms, fever din at saka jaundice, yung paninilaw. Para maiwasan po ninyo na magkaroon ng hepatitis A, syempre, kailangan good hygiene. Huwag kumain sa maduduming area or yung mga hindi po kayo sigurado kung talaga po sterilize yung pagluluto, yung pagkaluto. And again, meron po tayong bakuna para sa hepatitis A. Iba pa po yung dun sa hepatitis B. Kasi meron rin bakuna sa hepatitis A na nabibigay at as early as 1 year old. And next, hindi to common pero ngayong 2024, since nag-evolve itong sakit na to, na tinatawag nating COVID, ngayong tag-ulan, dumadami ang COVID. So, sa bata, iba-iba ang presentation. Hindi lang siya lagnat, ubo, sipon, pati pagtatae, pwede rin maging symptoms ng isang pasyente na may COVID. So, careful pa rin po tayo. Kahit tapos na po ang pandemic, mas maganda na nag-iingat po tayo sa kahit anumang uri ng sakit. So, yun lamang. Kung may tulong po sa inyo, please do like the video, share, and pwede po kayo mag-comment and subscribe to our channel, Dr. PediaMom. Thank you!